Hindi na kayang itago pa. Ang narito ay tunay, tuloy-tuloy, at imposibleng supilin. Hindi ito tungkol sa pagdududa o pagkalito. Ito ay damdamin at nandyan, malinaw, matatag, kumikilos. Lumipas ang panahon at kasama nito, lumago ang pangangailangan. Bawat titig na nagtagpo, bawat salitang naitahimik, lahat ay nagbigay ng higit pa sa nararapat. Hindi na kayang magkunwari na ito ay pagkakaibigan o pagkakataon lamang. Ang presensya ay may epekto. Ang paglayo ay masakit. Ang paghihintay ay mahirap. At ang katahimikan ay naging pagkakulong. Lahat ay nasa ibabaw ng balat. Ayaw nang magtago. Hindi na kayang tumakas. Kung may sagot, sana ay dumating na ngayon. Kung may retrato, sana hindi dahil sa takot. Ngunit kung may nararamdaman sa kabilang panig, sana huwag na mag-aksaya ng oras. May ilang katotohanan na hindi na kayang manahimik. At ito panahon na para sabihin. Wala nang puwang para sa mga palusot. Lahat ng pinigilan, pinahina, at sinupil, ngayon ay pumipintig ng mas malakas kaysa kayang itago ng katahimikan. May hangganan sa pag-aakto na parang hindi ito nararamdaman. At ang hangganang iyon ay nalampasan na. Hindi na ito tungkol sa mga palatandaan. Hindi ito tungkol sa interpretasyon. Ito ay tungkol sa lumalabas sa mata, sa bigat ng hangin, sa pulso sa likod ng bawat sapantaha ng pagkukulang. May isang damdamin na hindi natitinag sa lohika. Na patuloy na nananatili kahit na lahat ay tumuturo sa pagtigil. Isang damdamin na hindi humingi ng pahintulot, hindi pumili ng tamang panahon, hindi naghahanap ng garantiya. Simple itong lumitaw at umangkop sa lahat. Ilang beses na bang sinubukang umiwas? Ilang beses na bang pinili ang katahimikan, naniniwalang ang panahon ang magbubura sa sinabing malinaw ng tingin? Ilang beses na bang tinanggap ang pagtakas, kahit na ang lahat sa loob ay sumisigaw para sa paglapit? May mga naniniwala na posible na patahimikin ang desisyon ng puso. Pero ang katotohanan ay iba, ang tunay ay hindi nawawala, hindi alintana ang pagsisikap. Dahil ang tunay na damdamin ay tumatagal. Naghihintay sila. Nakapag-aabala sila. Nagpapabago sila. At ngayon, sila ay humihingi ng mapakinggan. Ang pagkakaisa ay hindi nakakubli ng mabuti kung ano ang nagaganap sa subtext. Ang mga magalang na salita, ang mga sinadyang kilos, ang mga nakakulong na ngiti, lahat ay nagkukubli, ngunit hindi nabubura. Dahil may isang sapantaha na hindi sinasadya kapag ang ugnayan ay nangyayari ng aksidente. May isang tahimik na mas masinsin kapag ang presensya ay umaalis. May isang kawalang silid na hindi dapat umiiral, ngunit patuloy na naririyan. May mga palatandaan sa paligid. Maliit, halos hindi mapansin para sa mga nagmamasid mula sa labas. Ngunit para sa mga nakakaranas, ito ay umaatungal. Isang titig na umaabot ng isang segundo pa kaysa sa nararapat.
Isang kilos na nagdadalawang isip bago umatras. Isang salitang puno ng pag-aalaga, ngunit sinisikap na magmukhang di gaanong mahalaga. Lahat ng ito ay nagpapakita. Lahat ng ito ay nagbubunyag. At ang panahon ay unti-unting nagtutulak sa kung ano ang dati ay tahimik na maging isang bagay na hindi na kayang itago. Wala nang puwang para sa mga hinuha. Ang katotohanan ay nagbubukas na sa loob ng masyadong mahaba. At ang dating takot na mawalan ay naging takot na ipagpatuloy ang pagtanggi. Dahil ang pagtanggi sa damdamin ay isa ring paraan ng abandonment. At walang sakit na mas masakit kaysa sa iwanan ang maaaring naranasan. Dumarating ang isang sandali kung kailan ang panganib ng hindi pagsasalita ay mas malaki kaysa sa panganib ng pagpapakita. Kapag ang pagdududa ay nagsisimula ng kumurot sa loob. Kapag ang isip ay muling binabalikan ang bawat pagkikita, bawat kilos, bawat sagot. At nagtatanong, at kung? At kung ang isa pa ay nakadarama rin, ngunit naghihintay sa isang senyales. At kung ang katahimikan ay nakakasakit sa kanilang dalawa. At kung ang lahat ng kulang ay ang lakas ng loob na magsabi. Ang lakas na ito ay hindi dumarating mula isang araw sa iba. Ito ang nagmumula sa pag-uulit ng mga kawalan, mula sa bigat ng mahabang gabi, mula sa pagnanais na naging mas tapat bago pa man lumipas ang panahon. Ito'y dahan-dahang lumalaki, ngunit kapag dumating na, hindi na tinatanggap ang pag-atras. Ang pagkumpuni ay hindi dumarating bilang magandang talumpati. Ito ay hindi na isasayos. Hindi pinaplano. Ito'y dumarating na raw, magulo, puno ng mga pagkukulang. Ngunit ito'y may katotohanan. At ang katotohanan, kapag nasabi na, ay may kapangyarihang durugin ang mga pader, patahimikin ang takot, palayain ang lahat ng nakagapos sa likod ng mga nahihiyang kilos. Ayaw nang magtago. Ayaw nang magkubli. Ang mga bagay na umiiral ay dapat pangalanan. Dapat itong harapin ng direktahan. Kahit na ang sagot ay hindi ang inaasahan. Kahit na ang susunod ay katapusan. Dahil mas masahol pa kaysa mawalan ng iba ay ang patuloy na nagpapanggap na hindi kailanman nakaramdam. May mga kwentong hindi nagsisimula sa aksidente. May mga pagkikita na hindi nagkataon. At may mga koneksyong hindi maipaliwanag. Hindi mahalaga ang oras, lugar o mga pagkakataon. Kapag ito ay totoo, nananatili ito. Kahit na tinatanggihan, pinapabayaan, o ipinagpapaliban. Ngunit ang bawat paghihintay ay may presyo. At ang bawat pagkaantala ay may hangganan. Kapag napagtanto mong ang iba ay naninirahan sa mga isip kahit na walang pisikal na presensya. Kapag napansin mong ang simpleng pakikinig sa boses ay nagbabago na ng tibok ng puso. Kapag kinilala ang sariling ngiti sa maliliit na alaala ng mga hindi narito. Ang katotohanan ay nagpapakita. At ang natitira lang ay tapang. Ang katahimikan na nagpoprotekta ay nagbibilanggo rin. Ang pag-iingat na umiiwas sa pagkakamali ay pumipigil din sa pagkikita.
At ang distansyang tila makatwiran minsan ay katakutan na nakadisgis bilang pag-ingat. Dahil may isang sandali na ang mahalaga ay hindi na magkaroon ng kontrol. Ito ay magkaroon ng kapayapaan. At walang kapayapaan sa pagtatago ng nararamdaman. Kung may nararamdaman, ito ay dapat ipamuhay. Kahit na masakit. Kahit na nakatakot. Kahit na dumating na walang mga pangako. Dahil may mga bagay na hindi nilikha para itinatago. Nilikha ito upang madama. Nang may tindi. Nang totoo. Nang buo. Ang mga salita ay maaaring magmukhang simple. Ngunit may dalang bigat ng lahat ng naipinanatiling katahimikan hanggang ngayon. Ang nararamdaman ay pag-ibig. Hindi yung ideal, dalisay, malayo. Kundi yung nabuo sa gulo. Na isinilang mula sa sagupaan ng pagnanasa at takot. Na lumalaki sa gitna ng kawalang katiyakan. Na nagpupumilit kahit na sinasabi ng mundo na hindi ito dapat. Ang ganitong klase ng pag-ibig ay hindi maipaliwanag. Kailangan lamang itong maramdaman. At kapag naramdaman, walang paraan upang tanggihan. Hindi inaasahan ang pagiging perpekto. Hindi humihingi ng katiyakan. Ang nais ay ang pagkakataon na mabuhay ang naririyan. Walang maskara. Walang panangga. Walang pagpapanggap. Kung may sagot, naway dumating ito. Kung may kapalit, naway huwag itong itago. At kung magkakaroon ng takot, sana ito ay mas maliit kaysa sa pagnanais na subukan. Dahil wala nang mas marahas pa kaysa sa pagkitil ng isang lehitimong damdamin. At wala nang mas nakapagpapalaya kaysa sa pagbibigay daan na ito ay umiral. Kaya't dapat itong sabihin. Ipakita ito. Harapin ito. Na ang damdamin, sa wakas, ay magkaroon ng tinig. Na ang mga tanaw ay manatili ng walang takot. Na ang oras ay huminto sa pagiging kaaway. At na ang ngayon, sa wakas, ay mabuhay ng walang mga reserba. Dahil ang nararamdaman ng dalawa ay hindi na dapat ituring na parang wala. Dahil hindi ito wala. Kung ang katotohanan ay umabot sa iba, wala nang pagdududa. At kung hindi man umabot kahit papaano, hindi na madadala ang bigat ng hindi pagsubok. Dahil may mga damdaming hindi dapat ilibing ng buhay. Sila'y sumisigaw para sa espasyo. Sila'y nagmamakaawang maging naroroon. Karapat dapat silang maranasan. Mahirap dalhin ang hindi nasabi. Pinasisikip ang buhay ng halos. Nakakapagod magpanggap na ayos lang ang lahat kapag, sa katotohanan, wala namang ganoon. Ang damdamin ay lumalaki sa dilim. Kumakain ito ng mga nag-aalangan na sandali, ng mga galaw na natatakas, ng mga salitang halos nasabi, ngunit namatay bago pa man humipo sa hangin. At sa bawat paglipas ng oras na walang isang bagay na nabanggit, mas sumasakit ito. Masakit ang kawalan ng iba. Masakit ang pagdududa. Masakit isipin kung ang lahat ng ito ay nararamdaman ng mag-isa. O kung, sa kabila, mayroong tahimik na paghihintay din.
Dahil ito ang nagiging mas malupit, ang kawalang katiyakan na hindi malaman kung ang iba ay naiipit din, nag-aatubili, nangarap din ng parehong pagkikita. Marahil na. Marahil hindi. Ngunit hanggang kailan mananatiling walang sagot? May mga araw na ang pagnanais na mawala ay mas malakas kaysa sa anumang pag-uudyok na makipag-usap. Mga araw na tila mas madali ang sumuko kaysa harapin ang maaaring makasakit. Ngunit ito'y pawang anyo lamang. Sa kalooban, ang hinahangad ay kabaligtaran. Ang hinahangad ay makita. At maging pinili. Walang sinuman ang kayang maging hindi nakikita para sa sinumang naging mahalaga. Walang sinuman ang kayang magpanggap ng hindi pag-aalala kapag ang puso ay nanginginig sa isang pagdinig ng pangalan ng iba. Walang sinuman ang handang dalhin ang pagdududang ito magpakailanman. Dahil ang pagdududang ito ay unti-unting sumisira. Hindi ito sumisigaw. Ito ay unti-unting kumakain. Posible bang magpatuloy na nagpapanggap? Pero sa anong halaga? Gaano karaming gabing walang tulog? Gaano karaming mensahe ang binura bago maipadala? Gaano karaming beses ang tapang ay umabot sa dulo ng mga daliri, ngunit nilamon ng takot sa pag-isip ng hindi. Ang pagkakabilanggo na ito ay hindi pisikal. Walang pader, walang rehas. Ngunit ang kaluluwa ay nakadaong. At ang oras, walang awa, ay nagpapalubha sa tensyon. Sa isang punto, ang katahimikan ay humihinto na sa pagiging kalasag. Nagmimistulang hatol na ito. Kapag ang lahat sa loob ay humihingi ng presensya, ang kawalan ay nagiging karahasan. Isang banayad na karahasan, araw-araw, paulit-ulit. Isang uri ng sakit na hindi maipaliwanag, ngunit kumakain. At dito, nagsisimula ang paghahanap sa mga senyales. Sa maikli at malamig na sagot. Sa mga sulyap na iniiwasan. Sa paraan ng pamamaalam ng isa, sa ngiti, sa pagtahak sa mga usaping iniiwasan ang tunay na mahahalaga. Ngunit walang senyales ang sapat. Dahil ang mga senyales ay hindi nagbibigay ng malinaw na sagot na kailangan marinig o hindi. Mananatili o aalis. Nararamdaman o hindi nararamdaman. At ang mabuhay sa gitna nito ay isang uri ng impyerno. Tahimik. Makasarili. Hindi makatarungan. Ang damdamin ay nandoon pa rin. Kahit hindi ito inuusig. Kahit na ang pagkamakapangyarihan ay humihiling ng distansya. Kahit na ang isa ay tila walang pakialam, malamig o walang malasakit. Patuloy pa rin. Dahil ang totoong pag-ibig ay hindi nangangailangan ng imbitasyon. Ito ay kumikilos. Ito ay lumalago. At kapag ito ay nanahimik, nagiging sakit. Isang sakit na hindi nakakapigil, ngunit hindi rin nagbibigay ng kapayapaan.
At saka, isang tanong ang lumitaw, hanggang kailan tatagal ang paghihintay na ito? Hanggang kailan mo papayagang mabuhay sa isang puwang na nakasuspinde sa pagitan ng posibilidad at pagtanggi? Hanggang kailan ang isa ay magpapanggap na hindi nakikita? Dahil ito ay nakita na. Nakilala na. At ang katahimikan na nagmumula roon ay hindi inosente. Ito ay isang pagpili. Ngunit ito ba ay takot din? May balak bang makipag-usap sa kabila na kasing dami ng narito? Ang kawalan ng sagot ba ay hindi pagtanggi kundi paghihirap din? Mayroon lamang isang paraan upang malaman. Sa pagsasabi. Walang pangako. Walang plano. Walang pagtatanggol. Hindi inaasahang perpekto ang sagot. Hindi humihingi ng masayang wakas. Ngunit may isang pangangailangan na hindi na maaaring balewalain. Hindi na ito tungkol sa kayabangan. Hindi na ito tungkol sa proteksyon. Ngayon, ito ay tungkol sa emosyonal na kaligtasan. At ang sinumang naranasan ang hindi nasuklian na pag-ibig ay alam, ang sakit ng marinig ang isang hindi ay mas maliit kaysa sa sakit ng hindi kailanman narinig na anuman. May isang katotohanan na nananabik sa likod ng lahat. Ito ay mabigat. Ito ay sumisiklab. Ito ay humihiling na mapalaya. Ang tanging bagay na humahadlang ay ang takot. Ngunit ang takot ay makasarili. Ito ay nagpoprotekta sa sarili, ngunit pinipigilan ang tayo. At ang damdaming ito ay may kahulugan lamang kung ito ay dala ng dalawa. Kaya't dapat masira ang siklo. Dapat punitin ang katahimikan. Dapat magtitinginan sa mata at sabihin, nandito ito. Palagi na itong nandyan. Ano ang gagawin mo dito? Kung may pagtanggi, dapat itong maging malinaw. Kung may pagwawalang bahala, dapat itong maging agarang. Ngunit kung may pag-aalinlangan, ah kung may pag-aalinlangan, marahil ay may pagkakataon pa. Sapagkat ang nag-aalinlangan ay nakakaramdam. Ang nakakaramdam ay natatakot. At ang natatakot ay dahil gusto rin. Ang oras ay nagbabayad. At ito ay mahal. Bawat tahimik na araw ay isang alaala na maaaring naging. Bawat minutong naguguluhan ay isang yakap na hindi nangyari. Bawat linggong tahimik ay isang halik na nawala. Bawat buwan ng paghihiwalay ay isang kwento na hindi naisulat. At wala nang mas malupit kaysa dito, magkaroon ng lahat upang mabuhay at pipiliting pumili ng kawalan. Dahil sa takot. Dahil sa kayabangan. Dahil sa kakuriputan. Kaya't darating ang punto na hindi na ito maiiwasan. O sasabihin ito. O mawawala. Walang pangatlong opsyon. At ang katotohanan ay ito, ang damdamin ay nandito. Nakahayag. Hubad. Buhay. Nais ng isang lugar upang umiral. Nais na makilala. Nais na matanggap. O, sa pinakamaliit, may pagsara ng may dignidad.
Dahil hindi na maaaring magpanggap na walang anuman. Kapag ang lahat ay sumisigaw na mayroon. Kapag ang puso ay ibinigay na ang hindi kayang bigkasin ng mga labi. Ngayon, ang lahat ay nakasalalay sa iba. Sa kanyang tapang. Sa kanyang kagustuhan. Sa kanyang pagkahandang tanggapin ang itinaguyod sa katahimikan. Ngunit ang tanong na hindi mapigil ay, magpapatuloy ka bang magpanggap na hindi mo nakikita, o magkakaroon ka ng tapang na makaramdam din? Dumating na ang punto na hindi na maaring magpanggap. O bumubulahaw ang katahimikan, o pirmahan ang wakas ng isang bagay na hindi pa nagsimula. Ngunit, sa kabila nito, nasaktan ito na parang ito ay tunay na naranasan. Ang naririto ay hindi na kayang taglayin ng mga nakayuko na mata, ni sa mga walang saysay na usapan. Hindi na ito kayang panindigan sa pagsubok na gawing normal ang kawalan. Ang damdaming ito ay lumago ng labis. Nakalat ito sa mga detalye. Nahulog ito sa alaala. At ngayon humihingi na ito ng pagharap. Hindi ito tungkol sa romantisismo. Ito ay salamin ng malupit na realidad. Ito ay tunay na sakit. Ito ang pakiramdam na mayroong isang matinding koneksyon sa pagitan ng dalawang tao at, sa kabila nito, nakikita ang lahat na dumadulas sa mga daliri dahil walang nagkaroon ng lakas ng loob na panindigan ang nararamdaman. Ang takot na masaktan ay naging dahilan para hindi sumubok. Ngunit ang hindi nakikita ay ang sakit na dulot ng katahimikan. Sinasaktan nito araw-araw. Sinasaktan kapag ang alaala ay bumabalik ng walang babala. Sinasaktan kapag ang pangalan ay lumilitaw sa isang lugar at ang puso ay humihigpit. Sinasaktan kapag alam mong, sa kaibuturan, may bagay doon. At unti-unti itong pinapatay ng panahon. Sa kabilang dako, maaaring naroroon ang parehong duda. Ang parehong pangamba. Ang parehong hangarin na makipag-usap, na hahadlangan ng takot sa sagot. Maaaring. O maaaring hindi. Ngunit ang hindi malaman iyon ang parusa. May mga katotohanang hindi na kayang mabuhay sa dilim. Nasisira ang mga ito kung hindi masabi. Sumisigaw ang mga ito sa pinakainaasahang oras. Bumabalik ang mga ito tuwing sumusubok na magpatuloy sa buhay. At sa tuwing sinusubukang kalimutan, pinapaalala nila na narito pa rin sila. Kung may pagkakataon, nasa oras na ito. Sa ikalawang ito. Sapagkat pagkatapos, maaaring huli na ang lahat. Ang tekstong ito ay maaaring hindi tungkol sa iyo. O marahil ay ganoon nga. Marahil ito ang eksaktong nais iparating ng isang tao, ngunit hindi nagkaroon ng lakas ng loob. O, maaaring, ito ang bagay na hindi kailanman nagkaroon ng lakas upang aminin. Kung ito ay umantig sa iyo, ibahagi. Hindi upang mag-viral. Ngunit dahil maaaring may isang tao na nahihirapan sa kabilang bahagi ng screen. May isang tao na maaaring naghihintay ng salitang magpapalaya. Isang pangungusap na magbibigay ng lakas ng loob. Kung naranasan mo na ang ganitong sitwasyon, magkomento. Ilabas ang mga bagay na naipit.
Sabihin mo ang mga bagay na sinunog mo sa takot, sa kayabangan, sa kakulangan ng oras. Minsan, ang paggaling ay dumarating kapag ang katotohanan ay sa wakas ay nakatagpo ng lugar. At kung gusto mo pa ng mga katotohanan na gaya nito, masinsin, tuwid, totoo, mag-subscribe ka. Dito, walang anumang dramatic na pahayag o tiyak na wakas. May damdamin. May mga bagay na ayaw sabihin ng kahit sino pero nararamdaman ng lahat. At, I like mo. Hindi para magpasaya, kundi para ipakita na sa pagkakataong ito, hindi natalo ang katahimikan. Dahil kapag ang damdamin ay totoo, nararapat itong maranasan. Kahit masakit. Kahit nakakatakot. Kahit kailanman hindi sumagot ang iba.